Ayun si ano. Ah, nalika na. Huwag ka dyan. Uy, huwag ka dyan umiga. Hindi pa kasi yan eh. Di ba galing tayo doon? Hindi pa daw. Oh, hindi pa naman daw yan lalabas pa. Kaya pinauwi pa tayo. Hmm. Doon ka sa upuan. Huwag ka dyan umiga. Kawawa naman to si ano eh. Masakit na daw eh. Umupo ka muna dyan. Titimplahan kitang gatas. Upo ka dyan, Ann. Upo ka. Kahawakan mo nga ka. Mama si ate Ann mo. Oh. Kunin ko lang yung gatas. Saan ba nasakit, Ann? Tanungin mo nga ka, saan nasakit sa kanya?
Saan nasakit?
Buong katawan.
Ha?
Dito.
Dito? Dito? Kailan yan, Ani?
Ano mo dito? Ka. Timpla natin si Ann. Ganito yung ginagawa kasi ni mama dati eh. Pag ano.
Eh, titignan ko muna, dadaanan ako doon.
Ha?
Titignan ko, may daan ako sa Cubong.
O sige.
Hindi na ano mo si Ate Connie ito pupunta dito?
Hindi. Ah, ano yan? Hindi pa yan pinaano. Ro.
Oo.
Hindi pa yan. Hindi pa daw lalabas. Di ba galing tayo doon?
Ayun. Oo.
Sabi ni Ate Connie sa amin, hindi pa daw yan. An, inumin mo to ano? Kahit bumalik tayo doon, An, hindi pa, hindi ka pa anuhin ulit nun ni Ate Connie dahil sasabihin nun, bumalik na lang. Pag, nagpapaanak kasi yun pagka talagang ano na, lalabas na. Oh. Binabasagan niya itlog ni mama eh.
E I E pa ito.
Mm-mm, may ay ka ulit. Inumin mo to. Inumin mo to, An, para ano.
Sa ano.
Kawawa naman si An eh. Oh, inumin mo yan oh, habang malasado yung itlog oh. Painom mo ka kay Ann. Inumin mo na yan. Dahan-dahan lang, mapaso ka. Lagay ko lang to doon sa likod.
Imin mo na an. Inom.
Ano? Sakit pa rin? Pagkatapos mo uminom dyan, Ann. Pagkatapos mo uminom niyan, maligo ka ha. Kasi hindi pwedeng manganak ka na hindi ka nakaligo. Nakakahiya sa magpapaanak. Kailangan pagka nanganganak tayo, malinis rin tayo sa katawan. <coughs> Sabi, ubo ko eh. Sige na, inumin mo muna yan at maglalaga ako ng ano, luya tsaka sambong. Inumin mo yan. Mainit pa ba?
Init pa.
May mga kababayang update kay Ann sa ngayon. Hindi pa naman siya nanganganak pero nasakit na yung tiyan niya. Ayun, galing kami dun sa magpapaanak sa kanya pero ano, pinauwi rin kami kasi hindi pa naman daw lalabas. Ayun, abang-abang na lang po tayo sa update ulit and God bless po, God bless.